Hello, good afternoon. Na namin ni Clean, mag-vlog na sa dibi. Ush, uy, Clean! Di pa tayo tapos. Ano ba yan? Dali, dali. Katula sa akong likod. Katol, bi akong likod. Ko ba? Kiss mami, bi, kiss mami. Hindi rin, okay. Dali, kuto. Dali, dali. Oy, butan kani akong Clean. Yan sudan kay tuyo. Bait ng aso ko. Oh, tingnan ninyo. Pogi. Hello guys. Good afternoon. Ang akong mensahe karon about sa akong sudan. Ang akong sudan ganina, tangan akong suka. Pag ako tuyo, suka. Pag naay tuyo, tangan pag tuyo. Kaning kuan, eh, kaning sibuyas ug ahos. Apat ni sila. Kani siya igsuon ni sila. Magkapatid ba? Ang kuan, ang garlic at saka onion. Magkapatid ni sila. Mo ni akong sudan kanina. Tapos isa kamatis sudan ako. Tapos luya og sili. O, may labuyo sili nga green. Ako ning ikuan ninyo ang akong sudan nga makapaabtik, mo'y nakapaabtik sa akong lawas. Kay daghan sa benefits. Sa moasaka kog overpass, kung tawagon kog kasoy na magpahilot, saka kog overpass, kaya na ko na sa kaon. Dili ko hakon kay sa Ginoo. Mura ko ga-jogging kada adlaw, exercise kada adlaw, exercise kada adlaw, exercise para ma-slim. Dili. Wala ko ana. Kanira akong gikaon. Sudan. Pag wala ko ipalit og sudan, wala gina ako isudan. Kay kaning kuan, luy kaning sibuyas, kaning onion tsaka garlic. Mao ni siya gitawag nga alum vegetable. Heart disease at sa mga athlete at headache. May vitamin C 90%, 9%, 9%. Vitamin B 8% to 5%. Potassium siya 3, potassium 3%. May potassium para sa puso. Maraming antioxidant siya. Amo na, maraming antioxidant, vitamin C para sa immune system. Mao ni siya. Daghag dala uy. Kato para palabnaw po na siya sa dugo. Mo nang di gini mawala na ako kay mahadlok mo kung maglagkit akong dugo, ma-high blood niya ako. Tambal ni siya. Kato pong puti nga onion nga puti. Pero pareha ra sila, sibuyas lang gyapon, mga cholesterol ana, maganda to. Mo na pero kada adlaw di gini mawa na ako. Na gini sa akong lamisa mo nang di ko pawa pag wala na. Tapos ang kamatis, super foods. Kani siya. Maraming oksidanto, cancer, puso, diabetic, and potassium, vitamin C, vitamin E. Makapakinis sa kutis. Kita oil, no? Pakinis sa kutis. Masarap siya ulam oy. Sudan, mao ni siya kung sudan ganina. Panghambog ginako ni. Tanawa. Kinis. Uy, joke lang.
Tapos kaning sili, siyempre kaning luya, maglain na tong ginhawa. Ako ning siyang latan mo kape. Pero ibuta adaro na ako ning duha, magkapatid biya ni. Ibutang nako sa sili ug sa suka ug tuyo din. Tambal dik panuhot kani kaning sili nani metabolism nani nakalitok inyong mamsi. Tapos vitamin C 72%. 4 times a week. Alam ninyo. Siyempre mura kag mulak mo init imong katawan pagkaon nimo ani sili. Tapos panington ka, siyempre halang baya, di ba? Di ba? Mulakas ning kutuwon, kutuwon, kutuwon. Ana din na siya. Mo na akong sudan karon nga ipanghambog na ako makaayo gina sa lawas. Tanawa inyong mamsi, makamassage ato sa kasoy pagkahapon na mo tawag diri magpahilot. Kinaya ni mamsi. Inana gining pobre no maningkamot bisan. Pero makatabang pwede yung mga lamas. Kana may mga benefits. Pag abot na ko diri pag walay sudan, suka ang halang, suka tuyog, tangan ako og ahos, uli huluman ko na akong suka og ahos. Then sibuyas, kamatis, luya og sili. Awa na lagsik ng katawan sa mamsi ninyo, ganon ganon na. Sexy na kayong mamsi ba? Sexy sa lamas, sexy sa lamas, sexy sa lamas. Lalo na mahal ang palitunon. Noon, mas gwapo man ginang mukha, na, lami man ginang karne, na karne. Labi na bitaw adobohon, sarap isda. Labi na ang tilapia, lami kay na sugbaon. Makapakuan na sa mga buto. Vitamins po ng tilapia, uy, na vitamins na ng isda. Pero ang lamas, sige na ako ito. Hoy, di sa makagikan, Clean! Hoy, bisa ka? Di ka, mao mang kani gini si Clean, kini akong dire dire dire. Dire ka gikan, di sa kagikan, di sa kagikan. Dire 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 sa kagikan. Kani akong aso, badlungon gindako. Magistur, magbinsay gani ko. Mugawas pa sa dali mo na usahay akong siradaan ng akong balay kay mugawas. Mahadlok ko madto dito kay bugnuon ni Miko. Ya, banan ginako na siya malibang, kung malibang na siya dito sa layo, banan ako dakong daspan. Ug sili kay akong daspanon kay makamulta na taan ni 500 sa bawara ba. Nako, wala ra bay kwarta yang mamsi. Badlungon kini si hi. Clean. Si hi, si hi Clean oh. Si hi guys. Nawa na sa mood si Clean. Kay ako mang ikasabo ng dakog lubot. Na. Mao to ang mensahe sa inyo hang mamsi. Mao to ay naka mga lamas kaon jud mo kada adlaw.
Kung wa mo sudan, mo to inyo isudan. Kay kung mahal ang karne, wa ta ipalit. Ang lamas makapalit naman ka dito putos sa awo, palit 20. Putos, kanang giputos. Dito ko nagpalit sa kasoy, 20 ang ahos putos, 20 ang sibuyas bombay putos, 20 ang isa ka ana nga kamatis. Palit og walijis nga sili nga green kay wala na sili nga labuyo kay akong gisulod man diri sa suka. Kay man na lang mo ni oh, suka, oo. Di ba? Naay bombay. Naay onion. Tangan ako onion, onion, garlic, sili. Ang bango. Yan lang. Grabe no. Di na to akalain nga makapaiskir ang lamas. Palamas, palamas eh. Thank you. I love you all.